Greetings smartwatch fans! Eto, babalikan ulit natin yung tatlong smartwatches from AOLON. At yung gagawin natin sa video ngayon, magkakaroon tayo ng comparison ng design at yung iba't ibang menus ng bawat smartwatch. Kung napapansin nyo, pare-pareho yung packaging, magkakaiba lang yung uh, laki, pero pare-pareho yung design. At pag-state ng features, pareho rin kahit sa likod. Pero magkakaiba yung design ng smartwatch. Okay? So yan, yung, uh, yung i-explore natin, kasama na rin yung features ng bawat smartwatch. So kung may mga katanungan kayo, may plano kayong bumili ng AOLON smartwatch, whether it's FOOM Lite, G T S or Curve, panoorin nyo muna yung video na ito para alam nyo kung ano yung smartwatch na para sa inyo. Ito yung FOOM Lite, ito yung G T S, okay, may power pa rin. At meron tayo dito yung pinaka-latest, yung Watch Curve. So kung may mga katanungan kayo about sa smartwatch na ito, sa bawat smartwatch, drop lang ng comment sa baba. Like, share, subscribe sa nag-iisang Smartwatch Pinoy T V. Okay, so start na tayo. Unahin muna natin yung popular na G T S smartwatch. So yung G T S, simple lang design, lightweight, plastic yung body frame, pero loaded ito ng iba't ibang features. So tanggalin muna natin yung box na ito para makapag-focus tayo. Again, ito yung G T S natin. So plastic body frame, single push and power button. So simple, minimalist, lightweight smartwatch ang AOLON G T S. At ito naman yung sporty type. Social yung pagkakadesign ng body frame. Pareho pa rin naman, plastic material. At meron ditong power on and off button. Lightweight din, minimalist din, pero may pagka-sporty at maganda rin yung pagkaka-brand dito ng AOLON sa strap. So parang, parang yung dating social, okay, or high quality na smartwatch yung feel. So meron siyang silicone strap and stainless steel na lock. Pero ganun pa rin, P C material. The same sa ating G T S. So almost the same yung design except lang for the power button. At medyo malaki yung sa AOLON FOOM Lite.
And of course, yung fashionable at yung pinaka-latest, yung AOLON Watch Curve. So, medyo malaki siya. Obvious na iba yung design. Napapansin nyo dito. Medyo curve yung body frame sa taas. Sa baba, pareho lang. Curve din yung screen display. Okay, so nagbibigay siya ng kakaibang look. Parang ika nga, premium yung feel. Trendy din. Pero kung titingnan nyo ng malapitan, pareho. P C material pa rin. Plastic. Design din sa likod. Pogo pin din yung gamit. Pareho ng sa G T S at sa FOOM Lite. Yung pagkakaiba lang, ito. Yung crown button na dito, hindi na to push or home and off button. Okay, so gumagana siya sa pag, uh, uh, pag-cycle or pag change ng watch face at the same time pa para sa pag-navigate ng menus. Okay, so saan yung mas maganda? Of course, obviously, yung mas okay sa design ay yung Watch Curve. Pero kung gusto mo yung simple lang pero sporty pa rin, ito yung sa FOOM Lite natin, mas okay. Pero kung trip nyo naman yung simple lang talaga at medyo small package o small size yung smartwatch, dito tayo sa G T S. Okay, so ano nga ba yung specs when it comes sa display? Tingnan natin. two point zero one sa Watch Curve. Sa G T S, meron tayong one point eight three. So medyo maliit lang talaga. And sa FOOM Lite, one point eight three, pareho din. Medyo, medyo malaki lang talaga yung body frame ng Watch FOOM Lite, pero yung sa screen display, pareho lang. Okay. Lahat merong Bluetooth call, may health monitoring at sports function. So yan yung ating aalamin sa menus and features ng bawat isang o ng bawat isa na smartwatch. Okay? So, explore natin yung menus at features ng FOOM Lite, G T S at Watch Curve. Okay, so explore natin yung iba't ibang menus. So, tingnan natin dito sa taas. So, iba't ibang functions, shortcuts sa settings. Napapansin nyo mas okay dito yung sa FOOM Lite. Okay? So, marami siyang options.
Iba yung style. So ito, classic na style ng uh, shortcut sa settings. Okay? Or features sa smartwatch. So mas okay yung sa FOOM Lite. Pero maraming options dito sa G T S. Dito naman sa Curve, so limitado lang. Anim lang talaga. Okay? So ito, ito rin. Ito lang talaga. Dito, meron pang second page. Okay? So merong pros and cons. So when it comes to design, dun sa part na yon, mas okay yung sa FOOM Lite. Pero yung mas maraming options, dito tayo sa G T S. Okay? Sa baba, notifications. Dito sa kabila, tingnan natin. Okay, menus and features. Dito, notifications din. Sa kabila, meron tayong split screen. Pareho din. Okay? So, alin dito yung mas okay? Almost the same yung G T S at yung uh, FOOM Lite natin. Mas okay dito yung sa Watch Curve. Sa kabila, iba't ibang cards. So, iba't ibang cards dito sa kabila. Pareho lang. Okay? Pwede kayong mag-add ng component kung gusto nyo. So, sa pag-access ng main menu, yan, sa baba dito. Sa G T S naman, just press yung power button. At dito naman sa Watch Curve, dito naman sa split screen. So, medyo mas marami pang pupuntahan. Okay, so ito yung mga menus at features na available. So, may steps or activity tracking. Sa tingin nyo, ano yung mas okay na icon dito or layout? Para sa akin lang ha, mas gusto ko yung sa G T S naka-organize. Okay, kalat-kalat kasi dito sa may Watch Curve at sa ating FOOM Lite. Pero dito sa G T S na kakategorize na kagad. So they almost have the same features kung titingnan, titingnan nyo dito. Kakaunti lang yung pinagkaiba. May Bluetooth call, may health, may sports. Sa sports, mas marami yata dito kay yung sa G T S. Sa Curve, tingnan natin. Ganun din. Dito naman sa FOOM Lite, kung di ako nagkakamali, limited lang. Okay, activity. Ito lang yung sports.
So, so pagdating sa sports function, talo yung FOOM Lite. Panalo pa rin yung sa G T S at sa Watch Curve. Okay, so maraming options. Sa health naman, tingnan natin. Health, heart rate, so the same din. Health, tingnan natin. Heart rate, blood pressure, at blood oxygen. So tingnan natin yung sa heart rate. So magkakaiba yung layout ng bawat smartwatch. So ano yung mas okay? Ito, mas maganda yung dating dito. May minimum and max. Although the same din, meron din dito. Pero mas okay yung dalawang to kaysa sa dito. Kaysa sa FOOM Lite. So magkaiba yung results natin dito. Tingnan nga natin. Okay. Na-curious ako kung ano yung magiging results. Although may pagkakaiba ng konti, pero hindi naman dapat ganun kalayo. Heart rate, heart rate. So tingnan natin. Measuring. So eighty-two beats per minute, eighty-three, almost the same lang. eighty-four. So the same yung sa G T S at yung sa curve natin compared sa FOOM Lite. eighty-five, eighty-five. So hindi naman nagkakalayo when it comes sa results. Okay. Napapansin nyo, eighty-six, eighty-six. Okay, eighty-nine, eighty-eight. So hindi naman nagkakalayo pag result o sa pag-provide ng result sa heart rate monitoring. Okay, so far so good sa bawat smartwatch. May Bluetooth call din. May blood pressure. Hindi na natin itatry yung blood pressure. Usually, off naman talaga yung results nun. Okay. Yung ayaw ko lang dito sa FOOM Lite, masyadong sensitive yung screen display. Minsan nagkakamali ka sa pag-navigate ng iba't ibang menus. Okay pa rin yung G T S, yung sa touch sensitivity at smoothness ng pag-access ng iba't ibang features, mas okay sa akin yung G T S. Ito parang medyo may problem yung screen display natin sa FOOM Lite. Okay?
So maraming features dito. Okay, may games, may calculator, may music control function. So hindi naman nagkakaiba when it, when it comes sa offered menus at features. Okay? So more on the design siya magkakatalo. So sa support app naman, so sa Watch Curve natin, so gumagamit siya ng Dafit app. Para sa akin, mas okay to. Mas reliable. Yung FOOM Lite, ay gumagamit ng J U Pro. Okay? So mas maraming user yung sa Dafit. At yung G T S, gumagamit din ng J U Pro na application. Available sa iOS at Android. So kung ako yung papipiliin when it comes sa support app, mas okay sa akin yung Dafit app. Okay? So again, tingnan ulit natin yung design ng bawat smartwatch side by side natin. Sa likod. And of course, yung sa front view natin. Watch Curve, G T S, at FOOM Lite. Ano yung mas okay? Ano yung mas maganda? Drop lang ng comment sa baba. Subscribe, like, and share. Bye!